Pinalalakas ng super bagyong Goring, Bagyong Hana at ng severe tropical storm Kirogi na nasa labas ng bansa ang nagpapaulan na habagat sa Metro Manila at mga katabing probinsya nito. Ito ang sinabi ng PAGASA kasunod ng patuloy pa rin nararanasang mga pag-ulan sa Metro Manila at katabing mga lugar nito ngayong araw. Kaya naman, nakataas ang yellow rainfall warning ngayon sa Metro Manila, Bataan at Zambales. Ibig sabihin, asahan pa rin ang mga pag-ulan sa susunod na tatlong oras.
Po ng uh, lagpas one hundred millimeters yung mga pag-ulan na naranasan natin uh, kahapon, uh, starting uh, eight A M or yung um, sinisimulan po na sinisimulan kasi natin mag-record ng uh, rainfall amounts sa alas kwatro ng umaga hanggang alas kwatro ng susunod na araw.
Kahapon ng Oo.
So umabot po siya ng one hundred millimeters uh, in terms of uh, twenty-four uh, twenty-four hour accumulated mga pag-ulan ay mataas na po yung amount nito.
Mm.
Bukod dito, asahan din ang mga pagbaha sa mga mababang lugar dulot ng sama ng panahon. Sabi ng PAGASA, tatagal pa ang mga pag-ulan hanggang sa weekend bago ito hihina pagsapit pa ng Martes, September five. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.